Ilang araw na nakalilipas mula nang idaos ang seventy-second Miss Universe sa El Salvador, pero patuloy ang mga pagbatikos na natatanggap ng Thai transgender billionaire at Miss Universe Organization owner na si Anne Jakrajutatip dahil sa resulta. Maraming Pinoy pageant fans ang dismayado ngayon sa kanya. Mula sa naging resulta ng Miss Universe twenty twenty-three hanggang sa pambabastos di umano ni Anne kay Michelle sa isang media guesting kamakailan. The Philippines Showbiz List presents, Binastos ba ni Anne Jakrajutatip si Michelle Dee? Anne's viral move on video with Michelle. Isinisisi ng ilang mga Pilipino kay Anne ang hindi pagpasok ni Michelle sa top five ng Miss Universe. Pinaratangan nilang isang cooking show ang naturang patimpalak sa ilalim ng pamamahala nito. Nito November twenty-one, muli natikman ni Anne ang maanghang at malulupit na pananalita ng mga Pilipino dahil sa di umano'y pambabastos niya kay Michelle. Mainit na pinagpipiestahan ngayon sa social media ang kumakalat at edited video ng pag-uusap ng dalawa sa isang T V studio sa Mexico. Sa naturang video, makikitang nagsasalita si Anne ng Thai na may halong English, kaya hindi lubos ang maintindihan ang kanyang sinasabi. Ngunit kapansin-pansin ang paulit-ulit niyang pagbanggit ng move on. Samantalang pangiti-ngiti naman si Michelle pero mababaka sa mukha nito na hindi siya komportable sa sitwasyon, lalo na at puro salitang move on ang kanyang naririnig. Maya-maya pa ay nagtangka na nga umalis si Michelle na tila ba umiiwas na ito na maipit sa ganong tagpo. Ngunit agad din siyang hinabol ni Anne at hinarap muli sa kamera. Para bang nahalata ni Anne na hindi komportable ang Pinay Beauty Queen dahil niyakap niya ito at sinabihan ng beautiful na tila pambawi sa inasal. Sa huli ay maririnig pa si Michelle ang nagsabing, mahal ko kayo, bago tuluyang umalis na tila ba alam nito na pinapatamaan ang mga Pinoy. Michelle left during media guesting. Maliban sa Move On video, isa pang video clip ni Michelle ang kumakalat ngayon sa social media na lalong nagpakulo sa ulo ng Pinoy pageant fans na sa hindi daw makatarungang pagtrato sa kanya. Makikita sa naturang clip na pinaalis siya sa stage matapos ang guesting niya sa Mexican T V show na Venga la Alegre. Kasama ni Michelle ang iba pang mga Miss Universe twenty twenty-three candidates, maging si Anne at isa pang lalaki. Habang nagpapakuha sila ng group photo, isang babaeng staff ang lumapit kay Anne at sa lalaking katabi nito sabay bulong sa mga ito. Maya-maya pa ay nilapitan na ng babaeng staff si Michelle kasama ang isa pang babae at mabilis niyang inalalayan pababa ng stage ang Pinay Beauty Queen. Netizens' reactions. Katulad ng inaasahan, ang nagsikalat ng mga video na ito ay hindi pinalampas ng netizens kung saan nariyan ang kanya-kanya nilang interpretasyon. Base sa translation ng netizens, inutusan umano ni Anne si Michelle na sabihin sa mga Thai fan na mag-move on na mula sa hindi pagkakapanalo ng kanilang kandidata.
Pero may ilan din nagsasabi na hindi lang umano ang Thailand ang gusto ipa-move on ni Anne, kundi pati ang mga Filipino fan. Sinabi pa raw ni Anne kay Michelle na gagawa siya ng kantang may temang Moving On para makalimutan na ng mga Pilipino ang hindi pagpasok ng pambato ng Pilipinas sa top five. Nilinaw rin daw ni Anne sa video na walang manipulasyon o pandarayang naganap sa resulta ng patimpalak. Dahil dito maraming Pinoy fans na nagpahayag ng pagkadismaya sa pagtrato ni Anne kay Michelle na harap-harapan na di umano ang pambabastos nito. Anila'y halata naman daw na ayaw ni Anne sa pambato ng Pilipinas, pero ang tratuhin ito ng ganon ay patunay lang ng pagkawalang respeto nito. Sadyang ginagamit lamang daw ni Anne si Michelle sa pansarili nitong interes, lalo na at kilala ang mga Pilipino na masugid na taga-suporta ng minamay-ari nito ngayong Miss Universe. Komento pa ng ilan na kung walang masamang intensyon si Anne, sana ay nanahimik na lang ito. Hindi nga raw maganda na makipag-usap sa isang tao na hindi naiintindihan ang sinasabi sapagkat ito'y nagpapakita lang ng hindi magandang asal. Nakadagdag pa sa init ng isyong ito ang iniwang makahulugang mensahe ni Michelle sa naturang Move On video na ipinost ng Instagram page na may username na at for the Philippines na bagamat borado na ay mabilis itong nakuhanan ng screenshot na dahilan sa mabilis itong pagkalat. Simple ngunit malaman na komento ni Michelle ay hashtag na W M M M O na nangangahulugang walang mag-move on. Pero bigla din siyang humirit na para bang nagpahiwatig na biro lamang ang sinabi sa sunod niyang komento na charot. Samantala, patungkol naman sa pagpapaalis kay Michelle sa media guesting, may mga netizens ang nagsabi na di umano'y si Anne nag-utos sa babaeng staff na paalisin ang Pinay Beauty Queen. Anilay baka hanggang ngayon ay threatened pa din si Anne sa lakas ng presensya ni Michelle. Sa mga naranasang ito ni Michelle, maraming netizens ang nagsabi na umuwi na siya ng bansa dahil maraming kababayan niya naghihintay sa kanya at handang iparamdam kung gaano ka-proud ang mga ito sa kanya sa pagrepresenta sa Pilipinas. Masakit nila na makita na hindi binibigyang halaga si Michelle dahil unang-una hindi nito deserve ang ganong treatment. May ibang netizens naman ang nagmungkahi na huwag na magpadala ng kinatawan ng bansa sa susunod na Miss Universe pageant habang si Anne ang nagmamay-ari nito. Asahan na raw na patuloy na makakaranas ng pambubuli ang sinumang pambato ng Pilipinas at malabo makapag-uwi ng panalo hanggat si Anne ang namumuno. Samantala, may mga netizen naman ang nagbigay payo sa ilang Pinoy pageant fans at sinabihan ng mga itong kumalma muna at huwag basta-basta na lamang naniniwala sa balitang lumalabas lalo na kung wala itong kalinawan. Hindi pa nga raw alam kung ano ang tunay na nangyari sa pagpapaalis umano kay Michelle at kung ano ang pagkahulugan ng sinasabi ni Anna move on. Lumalabas daw tuloy na sa pinapakitang asal ngayon ng ibang Pilipino, totoo ang sinasabing hindi marunong ang mga ito na tumanggap ng pagkatalo at hindi marunong mag-move on na halos lahat ay ginagawang issue. Halatang araw na nangingibabaw ang mga nagsisiklabo ng damdamin ng Pinoy pageant fans na taon-taon na nangyayari tuwing idinadaos ang naturang patimpalak, lalo na kapag hindi nagwagi ang pambato ng bansa.
Celebs on Move On video. Hindi nga lang netizens ang nakisali sa pagbatikos at nakisawsaw sa issue at naglabas ng kanilang saloobin sa nararanasan ngayong pagtrato kay Michelle kundi maging mga kasamahan niya sa showbiz. Nanguna na nga riyan ang kanyang B F F na si Rhian Ramos. Sa pamamagitan ng Instagram stories, agad niyang nirepost ang viral na video nina Michelle at Anne. Ayon kay Rhian, hindi niya nagustuhan ang umano'y harapang pamamahiya ni Anne sa kaibigan niya. Bakas din daw sa mukha ni Michelle sa video na hindi siya komportable. Ngunit patuloy pa rin daw si Anne sa pag-interview sa Pinay Beauty Queen. Saad ni Rhian sa in-upload niyang video, I don't like how this looks. My stomach is turning. Buti marespeto yung kaibigan ko, eh sila. Hirit pa niya, ewan, kayo na lang humusga. Tap niyo for the full uncomfortable video. Maging si Max Collins ay pinost rin sa kanyang Instagram story ang Move On video na bagamat wala siyang inilagay na anumang caption, pahiwatig ito na hindi din niya nagustuhan ang ginawa ni Anne sa kanyang kaibigan. Bukod kay Rhian at Max, naglabas din ng kanyang saloobin si Miss Grand International Philippines, Samantha Panlilio. Isang netizen na nag-upload sa Instagram ng video ng interview ni Anne kay Michelle at dito nag-iwan ng komento si Samantha na konting respeto naman. Anne's Move On misinterpreted by Pinoy pageant fans. Dahil sa salitang Thai at tanging move on lamang na naintindihan na nakapanood ng video, pinagpalagay ng ibang Pinoy pageant fans na ang sinasabihan ni Anne na mag-move on na ay si Michelle at mga Pilipino dahil sa hindi nito pagpasok sa top five. Labis na dinurog ang pagkatao ni Anne ng kaliwa't kanang batikos kahit hindi napanood ang kabuuan ng video at hindi nauunawaan ang mga pahayag niya sa wikang Thai. Katunayan, taliwas sa pagkakaintindi ng Pinoy fans, iba ang mensaheng nais na iparating ng Thai billionaire at wala ito masamang intensyon. Sa ulat ng isang entertainment news site, humingi sila ng tulong sa isang Filipino translator upang i-translate ang mga sinabi ni Anne sa lumabas na video. Ayon sa pagkakatranslate dito, sinabi ni Anne na kailangan nito ng gamot para makapag-move on siya sa resulta ng seventy-second Miss Universe. Sinabi rin niya na naloko na pero wala siyang pinatutungkulan kung sino. Magre-release daw siya ng kanta na Move On kasi kailangan daw niya yon o gamot na Move On. Matatandaan na nakuha ng video si Anne ang inanunsyo na si Sheynnis Palacios ng Nicaragua ang nanalong Miss Universe twenty twenty-three. Base sa kanyang reaksyon, labis na kanyang panghihinayang dahil first runner-up lang ang Thailand candidate na si Anntonia Porsild. Hindi kaila na umani rin si Anne ng personal na batikos, hindi lamang mula sa iba't ibang mga bansa kundi pati na rin sa mga Thai na sinisisi siya dahil hindi niya pinapanalo si Anntonia sa prestihiyosong beauty pageant. Ang pagkatalo ni Anntonia ang insidenteng posibleng tinutukoy ni Anne, kaya nagsalita ito kay Michelle na kailangan niya ng gamot na move on para makapag-move on mula sa kanyang nararamdamang pagkabigo na binigyan naman ng ibang pakahulugan ng Pinoy pageant fans. Malinaw na hindi binastos ni Anne si Michelle at mga Pilipino. M U P H clarifies video Michelle's early exit.
Patungkol naman sa kumakalat na video ni Anne sa umano'y pagtataboy nito kay Michelle, mabilis na binigyang linaw ng pamunuan ng Miss Universe Philippines ang pangyayaring ito. Sa isang official statement noong gabi ng November twenty-one, pinabulaanan ng Miss Universe Philippines ang mga akusasyong ipinupukol laban kay Anne. Ayon sa kanila, hindi totoong pinaalis ni Anne si Michelle sa stage. Katunayan, masama raw kasi ang pakiramdam ng Pinay Beauty Queen noong mga oras na yon. Dahil na rin sa nakaraang mga linggo na nakakapagod na sunod-sunod na schedule. Kaya matapos nilang mag-shoot ay nagpaalam itong bumaba sa entablado para uminom ng tubig. Nakita raw ng M U P H ang kalagayan ni Michelle kaya nagdesisyon silang pabalikin na ito sa kanyang hotel room para makapagpahinga. Pero bago ang paglilinaw na ito ng M U P H, nauna nang ipinaliwanag ni Michelle sa kanyang broadcast channel na Hey M M D Verse sa Instagram kung bakit niya kinailangang umalis agad. Sa pinadala niyang mensahe sa kanyang mga tagahanga, sinabi niya na biglang sumama ang kanyang pakiramdam matapos ang first media guesting. Dahil dito ay minabuti na lang daw niyang bumalik na lang sa hotel upang makapagpahinga. Dagdag pa niya, love, empathy, and kindness over everything. Ganun pa man, hindi nakatakas ang kumalat na screenshot sa iniwan niyang cryptic message na I Y K Y K, na nangangahulugang if you know, you know. Hindi malinaw kung ano o para kanino pinatutungkulan ni Michelle ang naturang mensahe bago ang tila pagbura nito.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!